Pagkain ng bunga ng malunggay. Masarap din pala siya kahit sa paksiw mo lang ilalagay. Kailangan nakahiwa siya ng ganyan. Tapos, maasim-asim. Ganyan. Gaganyan mo siya sa ngipin mo. Yung ano, yung malambot na part. Yan yung malambot na part niya, yung sa loob ba. Tapos ito yung sa likod niya. Tapos gaganyanin mo siya.
Ako. Ako, mama. Mama, ako.
Ayan, hihilain mo pa baba.
Mama. Mama.
<laughs> Tuwang-tuwa si Melmel, nakatikim ng bunga ng malunggay. Bunga lang yan ng malunggay katapat ni Melody. Di ba, Melody? <laughs> Oo daw. <laughs> Bibiakin mo lang siya ng ganyan. Tapos, itong malambot na part, yung sa loob niya, eh, yun yung tatapat mo sa ngipin mo. Ganyan.
Ako lang!
Tapos, ipababa mo. Yun yung kakainin mo, yung malambot na part, yung dito sa loob ng bunga ng malunggay. Ayan. Correct me if I'm wrong sa mga nakakain na dyan ng malunggay. Masarap siya kahit sa paksiw siya ibabaw. Hello everyone! Ayan, kain po tayo. Andito yung aking Janakers, si Melody and si Maureen. Hi ka nga, Mau.
Hi po.
Sarap ng kain ni Maureen ah. Ayan si Melody. Gustong-gusto niya yung ano, may camera. Papakitang gilas siya. So ito yung aming julam. Hello everyone! So for today is nagluto ako ng paksiw na isda with linagyan ko siya ng ano, ng bunga ng malunggay. So experiment lang itech kasi i-ano ko lang sana to, igigisa ko itong bunga ng malunggay. Kaso lang para mabilisan yung ating ano, mabilisan yung ating pagluto, tsaka isahang lutuan na yung ginawa ko. Ayan, nag-eksperimento ako. Linagay ko na lang siya sa ibabaw ng paksiw. Ayan, sino po yung kumakain dyan ng bunga ng malunggay? Masarap to siya. Ayan, comment down below sa mga kumakain nito ng bunga ng malunggay. Napakasarap po nito eh. Ayan, yummy yummy po itech. Sa mga hindi pa nakakain dyan, ayan, try nyo na. Marami to sa ano, marami to sa mga palipaligid lang to nakukuha. So ito yung isda na aking pinaksiw. Ayan, yun yung aking pinaksiw. So ayan, ito yung aming hapunan.
Ayan, kain po tayo. Ayan. Ito yung aming julam. Thank you for watching, everyone. Bye-bye. God bless po. Yummy, yummy. Kain po tayo. Amoy pa lang, ulam na.